Isang magandang umaga, mga kababayan. Isa na naman pong uh, reaksyon ang atin pong ibibigay. Maikli lang po ito. At ito po ay ang pahayag ni Rodante Marcoleta. So back to you, Rodante Marcoleta. Ang kanya pong pahayag uh, sa S M N I. Sinabi niya po na napakalaki ang problema ng bayan. Totoo yan. Marami po tayong problema sa presyo ng mga bilihin, sa trabaho, sa mababang sweldo. Marami, marami po tayong problema. At yan po ay totoo. Sabi niya, ang administrasyong Marcos, pinag-aaway ang mga Pilipino. Hindi po tayo agree dito, mga kababayan. I support any leader, a righteous leader, eh, as long as tama yung kanyang mga polisiya, as long as tama ang kanyang uh, sinusulong, sinusuportahan po natin ang isang leader. Galit po tayo sa leader na kurakot, sa leader na gumagawa ng uh, karahasan, hindi tama para sa taong bayan. Pero in this case, I don't think na ang Marcos administration ay pinag-aaway ang mga Pilipino. Ang pinag-uusapan po dito, ang uh, sentro ng mga drama ngayon, mga kababayan, ay ang uh, impeachment ni Sara Duterte. Bakit may mga grupong nagsusulong ng impeachment? Dahil nakita po ng mga Pilipino, nakita po ng mga mamamayan, mga civil society groups na may mali sa opisina ng DepEd, sa opisina ng Vice President. Wala pong impeachment ang ilalabas or wala po silang ifa-file kung wala pong uh, nakikitang mali, kung wala pong nakikitang senyales ng korupsyon. In the case of the Vice President, yung pong uh, sa kanyang opisina sa DepEd at sa uh, sa kanyang uh, opisina sa sa Office of the Vice President, base po ito sa mga investigasyon. Napakaliwanag. Mga pondo na hindi maipaliwanag kung saan ginamit. Mga peking pirma ng mga recipients, mga non-existent, mga, gagaw- mga gawa-gawang tao. Merong uh, Mary Grace Piattos. Merong uh, Kokoy Villamin.
At iba pa. Hindi lang yan. Ang kanyang mga misdemeanors, ang kanyang mga pagbabanta. Lahat po ito, lahat. Ang kanyang involvement sa E J K, idagdag mo pa yan. Lahat-lahat po ng mga ito. Kaya po siya hinahabol ng taong bayan dahil hindi nga po siya makapagbigay ng klarong eksplanasyon kung saan niya pinunta ang pera ng bayan. At maliwanag na magaling din po siyang mam- mag-bribe, mga kababayan. Marami pong mga testigo ang umamin that they were bribed by the Vice President. Manapakarami po. Gaya nga po ng lagi kong sinasabi, hindi na kailangan ng isang abogado. Kahit isang tipikal na Pilipino ay masasabi niya na merong mali sa ginawa ng uh, Vice Presidente, mga kababayan. Ang hinahabol po natin dito ay accountability. Ito po ang uh, pinagtatakpan ni uh, Rodante Marcoleta, mga kababayan. So yan po ang pinapalabas ni Marcoleta ngayon, na ang administrasyong Marcos daw ay pinag-aaway ang mga Pilipino. Sa tingin ko po, hindi naman. Hindi naman pinag-aaway ng administrasyon. Sila po ang nang-aaway, ito pong mga D D S. Sila po ang umaatake. Gusto po nilang pabagsakin ang uh, kasalukuyang administrasyon, mga kababayan. Kaya maling-mali po itong si Marcoleta. Talagang napakaliwanag, kitang-kita mo na tuta ito ng Duterte. Todo tanggol sa mga Duterte. Todo tanggol sa issue of impeachment. Anong gagawin natin? Are we going to let her run away without accountability, mga kababayan? Ganun na lang ba? Na limutin na natin, ibaon na natin sa limot ang mga confidential funds na ang lalaking pera, considering na ang ating mga kababayan ay uh, wala nang makain, problema sa edukasyon, kulang sa mga paaralan, mga kagamitan sa pag-aaral ng ating mga estudyante, problema sa pagkain, ang dami po naghihirap. Marami po nagrereklamo kung nagamit sana ang pera na ito, na napakalalaking pera na ginastos, winaldas ng Vice President.
Kung nagamit po sana ito sa tama, at least nais po yung hirap ng buhay. At least gumaan po ang buhay ng mga Pilipino. Kung nagamit sana. Pero ang malaking tanong dyan, saan ba niya pinunta? Saan niya ginamit itong mga pera na to? Ibinulsa ba ng Vice Presidente? Hindi po natin alam yan, pero yan ang nakikita ng marami. Meron pong graft and corruption na na-involve po dito. Kaya hindi po natin hahayaang tumakbo na lang siya na walang accountability. Dapat meron pong pananagutan siya dito. Mga pondo na nakakalula, naglalakihang pera ng taong bayan, abay, biglang naglaho mga kababayan. Kaya hindi tama na hindi po natin hahabulin ang isang vice presidente. Lagi po nating naririnig sinasabi ng ating mga kababayan, bakit yung isang tao, ordinaryong tao, mahuling ano, pag nahuli pong nagnakaw ng isang pirasong itlog, kulong agad. Ito po ay napakasimpleng halimbawa na napaka-unfair po ng ating justice system. Dapat lang na regardless of our status in the society, regardless of our class, mayaman, mahirap, dapat pag nagnakaw, dapat pag may maling ginawa, dapat kasuhan, dapat tanggalin kung kinakailangan sa pwesto. Napaka-unfair sa ating mga kababayang uh, maralita kung lagi pong sila ang biktima ng mga injustices or sabihin natin unfair treatments. Walang patas na hustisya. Bakit ang bilis makasuhan, ang bilis makulong ang isang ordinaryong Pilipino at itong si V P Sara Duterte, ang dami pong mga drama, ang dami pong mga, mga delaying tactics, hindi pa rin maumpisahan ang impeachment hanggang ngayon, et cetera, et cetera. Hindi po natin dapat binibigyan ito ng special treatment kahit na vice presidente pa yan. Dapat pare-pareho ang pagtingin natin sa ating mga kababayan. We are all Filipinos. Regardless, kahit na anong level ka pa dyan, kung A, B, C, D, E, dapat ang hustisya ay uh, pare-pareho sa lahat. Napaka-unfair naman kung itong isang vice presidente ay mabigyan ng special treatment or kakalimutan na lang natin ang kanyang ginawa. Maliwanag po dito na meron siyang ginawang mali, mga kababayan.
Hindi ko po nagustuhan yung sinabi ni Rodante Marcoleta na pinag-aaway ang mga Pilipino. Ulitin ko, ang mga grupo ng taga Davao, grupo ng mga D D S, sila po ang nang-aatake, sila po ang may mga destabilization plots against the government. Yan po ang nakikita natin dyan. Kaya huwag mong sabihin pinag-aaway ang mga Pilipino. Kayo ang nang-aaway sa mga matitinong Pilipino, ang grupo ng mga D D S, ang grupo ng mga P D P. Kaya dapat itong mga P D P ibagsak, mga kababayan. Huwag suportahan, huwag iboto, ibasura sa nalalapit na eleksyon. Ano pa yung sinabi ni Marcoleta? Napakaigsi lang po yung comment niya. Sabi niya, they impeach Vice President Sara even there is no basis for it. Inimpeach daw sa lower house, sa mababang kapulungan, si Vice President Sara Duterte. Kahit wala daw pong basihan. It was baseless. Ano ba namang klaseng abogado to, mga kababayan? Hindi ba basihan yung mga naglabasang ebidensya? Ang daming lumabas na mga tao na tayo po'y saludo sa kanila sa tapang na ipinakita nila, nagsabing they were bribed by the office of Sara Duterte. Ano yung mga nalaman po natin? Yung pong mga instruction ni B P na ibigay yung pera kay Nolasco, yung instruction ni B P na ibigay yung pera kay La Chica, mga malalaking pera po ito. Saan po ito napunta? Nagtatanong lang po mga kababayan. Saan ipinunta ang mga perang naka-duffel bags, mga kababayan? Ito ba ay nagbiyahe papuntang Davao? Hindi po natin alam yan. Tayo nagtatanong lang. So mga kababayan, wala daw pong basihan, sabi ni Marcoleta. Anong klaseng abogado ito? Ang daming ebidensya, ang daming ebidensya ang lumabas sa mga hearings, mga peking signatures, mga gawa-gawang recipients o tumanggap ng pera. Napakalalaking pera. Gawa-gawa. Ibig sabihin na magaling po sa pandaraya ang Office of the Vice President, mga kababayan. Ito po ay mga solid evidences laban po sa ating Vice Presidente. Dito po siya maipapako, mga kababayan. Kung uh, siya po'y mananaig dito, sa kasong impeachment, siguro po mananaig lang siya, mananalo siya sa mga uh, one-sided na mga judges, na mga senators. Pero sa mata ng taong bayan, ito pong si Sara Duterte ay talagang nagkasala. Hindi na po kailangan ng trial dito. Maliwanag po. Maliwanag na meron pong uh, something fishy na nangyari dito. At galit po siya pag pinagpapaliwanag, kagaya din po ng tatay sa bank waiver. Hindi makapagpaliwanag, ayaw niya pong pabuksan yung kanilang bangko. Kaya maliwanag na may tinatago. So mga kababayan, itong si Rodante Marcoleta ay isang tuta ng mga Duterte. Pinapalabas po niyang hindi dapat i-impeach ang uh, V P Sara Duterte sapagkat wala daw po siyang nagawang kasalanan, wala pong mga basihan, wala pong uh, basihan ang kanilang mga charges against her. Ito lang po ay isang uh, pahayag ng isang maka-Duterte na uh, kandidato. Kaya mga kababayan, huwag po nating iboto itong si Rodante Marcoleta. Isa po itong nuisance candidate. It, isa po ito sa mga kandidatong uh, uh, ang kanyang loyalty ay nasa sa isang politiko, nasa sa isang pamilya at hindi po sa mga Pilipino. Kaya again, Rodante Marcoleta, maling-mali ka sa iyong pahayag. Yan ay isang maliwanag na pagkampi, maliwanag na pinalalabas mo na walang uh, accountability si Sara Duterte. Merong accountability si Sara Duterte dito at dapat lang siyang matanggal sa pwesto. Isang magandang umaga po sa lahat. Please don't forget to subscribe to my channel at uh, pakishare na rin, na rin po ang aking videos. Magandang umaga, Pilipinas, at hello, world!